Hi, I'm Tuti. What's your name? What's your name? <laughs> Anong pangalan mo po? Anong pangalan mo? <laughs> Bye! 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 Bye-bye na. Mwah!
Ma.
<laughs> Good evening, guys. Bakit ko pinili mag homebasedbusiness? As nakita mo sa maiksing clip ko, kasama ko yung bunso ko. Yun nga. <clears throat> Kapag nanay kasi, mahirap kasi yung lagi kang nasa labas. Yun kasi ang typical ano natin, typical situation kapag working mother ka. Ang um, gigising ka ng alas siyete, alas sais, aalis ka. Ang uwian mo, mostly five, six hanggang seven. So, kaya napili ko na mag homebasedbusiness, maging stay-at-home parent. Galing akong Saudi, nahirapan ako sa yung transition, nahirapan ako kasi from may fixed salary, bigla kang um, mapofall sa kitaan na um, commission based, commission based, commission based. Pag may, pag may sales kayo, pag may uh, referrals ka, may commissions ka, pag wala, so wala kang income. Yun ang transition na naranasan ko. Pero pinanindigan, pinanindigan ko pa din na uh, mag-stick na magtrabaho kahit nasa bahay. Actually, hindi siya trabaho, racket talaga siya. At ngayon, kinakareer ko na siya kasi dito na talaga ako na kumukuha ng source ng income. So, until now, since twenty fifteen ako nag-start, twenty sixteen ako umuwi ng Pilipinas. So, ngayon is twenty twenty, naka-home base pa din ako. Unang-una kasi is wala akong boss. Wala akong boss, wala akong amo, wala akong katrabaho, wala akong pinapakisamahan. Wala akong iniisip na traffic pagbabiyahe. Wala akong init na iniisip kapag naglalakad. Wala akong nai-experience na siksikan. Wala akong nai-experience na stress sa trabaho. Hawak ko ang oras ko sa bahay.
<coughs> Kung kailan ko gustong magising, saka lang ako nagigising. Kapag kailan ko gustong matulog, saka lang ako natutulog. At ang pinaka-importante is yung oras kasama yung anak, oras na maasikaso mo yung asawa mo, oras na kasama mo ang pamilya mo. Meron kang time freedom kapag pinili mo yung mag- magkaroon ka ng business sa home base. Madami naman pwede maging um, source ng home-based business. Kung ano yung strength mo, kung strength mo yung magaling ka sa English, pwede kang mag-tutorial kasi hindi naman siya na, humihingi ng madaming oras. Madaming racket sa online. Ngayon kami kasi is nakafocus kami sa networking kasi yun ang strength namin, yun ang ginagawa namin daily. At talagang promising ang income kapag nasa networking ka, kapag sa tamang company ka, kasi ang ginagawa mo lang is Facebook, kausap ng tao, yung mga nag-house sa post mo, um, yun lang. Kapag may nag-join sa'yo, may commission ka, pwede mong makuha weekly. Saka isa pang reason ba't nagustuhan ko yung home base is weekly ako may income. Kung di ba nasanay ka tayo dati na fifteen thirty ang sahod sa networking, sa onlinebusiness na meron kami is weekly siya. Nire-request namin ng Monday, nakukuha namin ng Friday. So, always available yung aming pera. So, mas masipag ka, mas marami kang commission, mas malaki ang commission mo. So, sa amin, very active kami daily. Posting lang. Meron kaming pina-, pina-follow na routine. Routine, routine lang ang ginagawa namin. So, once routine na kasi ang ginagawa mo, hindi na siya mahirap. Ba't ko ba pinili ang home base? Sa home base kasi, since commission base siya, kung mas masipag ka, mas malaki ang pwede mong kitain. So, ang malaki ang percentage na makakapag-ipon ka from your weekly income. Halimbawa, say for instance, sa isang, sa isang linggo, kumita ka ng twenty thousand. Yung five thousand doon is ilagay mo sa expenses mo. Yung natitirang fifteen thousand, pwede mo ilagay sa savings mo or mag-generate ka ulit ng iba pang ways ng pwedeng mo pang pagkakitaan. Or gusto mo mag-ipon ka for another business. Ganon siya, guys. Since mas, yun nga, mas malaki ang kinikita talaga. As in, hindi siya imposibleng mangyari, hindi siya promising. Talagang attainable talaga yung, um, pwede mong kitain sa networking. Kung mapag-aaralan mo lang kung paano, pwede ka mag-research sa YouTube or sa mga ibang videos ko, pwedeng makatulong yun sa'yo. So, yun. Kapag kumikita ka kasi weekly, kahit sabihin mong four thousand a week, malaking bagay na yun. Pero wag mong tanggapin na hanggang three thousand a week ka lang. Dapat laging mas more, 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 more. Kasi, Again, hindi, wala, wala kang sahod. Base ka lang talaga sa commission, sa commission na pwede mong tanggapin. So, make it a point na meron kang savings sa kung ano mang um, mapagkagastusan ng ano, bawa sabihin mo, uh, may emergency, at least meron. Kasi nga, compared to your fixed salary monthly, kampante ka. Pero, sa salary kasi natin is masipag ka man or tamad ka man on that day, pareho lang ang, ang minimum uh, rate ng sahod mo per day. Halimbawa, uh, nagre-rate ka ng seven hundred, masipag ka man ngayon, na busy ka man ngayon, madami ka mang ginawa sa trabaho ngayon, still, ang sahod mo is sa minimum per day, seven hundred. Or the next day, wala kayong masyadong ginawa, still, seven hundred ang minimum, ano mo, minimum sahod mo that day. Unlike kapag nasa home-based ka or networking or anumang home-based business na meron ka, lalo na yung mga per commission, mas masipag ka, mas mada- malaki ang pwede mong kitain per day. Depende yun sa effort mo, sa focus mo, kung ano yung ginagawa mo, hinahataw mo yung business, nagbi-build ka ng community, nagbi-build ka ng team, mas malaki ang ano nun, ang income mo. Saka may passive income pa siya kapag nasa networking ka. You will earn from the effort of your community. So, mas malakas ang community mo, mas madami ang nagiging member per day ng team mo, mas laki ang, mas malaki ang kinikita mo per day. Ako kasi is natuto akong dumiskarte na kung saan merong malaking pera, nandun ang buntot ko. Nakabuntot din ako sa mga malalaking kita ang income. Halimbawa dati, um, nag-ukay-ukay ako kasi yun ang in. Pero naranasan kong maliit ang aking kinikita per day. So, napaisip ako, babalik ako sa networking kasi I am giving the same effort na binibigay ko sa pagtitinda ng ukay-ukay, but still, ang kinikita ko is sobrang naliliitan ako kasi nasanay ako sa malaking kinikita. Okay? Bumalik ako sa networking. Hindi naman mahirap bumalik kasi yun naman ang ginagawa ko daily. Since napatunayan ko malaki ang pera sa networking, pinag- in-embrace ko na siya as my homebasedbusiness, as my bread and butter, as income source talaga. Kasi nga weekly, di ba? Kahit sabihin mong weekly siya, malaking bagay. Kapag sinabi mo kasing weekly, kapag nag-pay out ka ng ten thousand, hindi mo mauubos ng isang linggo yung ten thousand mo, di ba? Ang nakakatuwa dito is, hindi pa ubos yung payout mo last Friday, pagdating ng Monday, mag-i-encash ka na naman for the next, for the coming Friday. Imagine mo, mag-payout ka ng fifteen thousand, mauubos mo ba yun sa isang linggo? Di ba hindi? Yun ang maganda at nai-enjoy naming mga networker, mga nasa bahay lang, mga naka-home-based business, mga stay-at-home mom.
So, ang yun ang share namin sa'yo na pwede mo maging part-time, pwede mo namang gawing full-time. Kapag part-time ka, asahan mong ang start mo is medyo maunti kasi kung ano yung effort na binibigay mo sa business, sa kahit anong business naman in general, yun din naman ang magiging revenue mo or marireceive mong income. Kapag naka full-time ka, mas malaki ang chance na mas malaki ang kitain mo. Ganon siya. Sana nakatulong sa'yo tong video na to at kung um, nag-aantay ka pa ng mga ibang ibang videos na pwedeng makatulong sa'yo, pwede ka namang mag-subscribe, mag-like ka sa mga videos, or pwede kang mag-leave ng comment para ma-replyan kita. Okay? God bless po. Thank you.